Hello, hello mga kabayan! Nandito na naman ako. Today's video is magluto ako ng noodles. Ileleb, ileb, ileb, i-level up natin ang Indomie. Ganito niluluto ko minsan pag ako'y nagsawa sa fried. Pakita ko sa'yo.
Wow.
Yan, maglagay ako ng tubig. At saka maraming itlog. Papakuluan natin. Ayan. Ayan, pakuluan natin. Tapos, pag nakulo, ilagay na natin yung noodles, Indomie. Ito pa nga, ito pala yung ano, yung ingredients na gagawin ko. Yung Indomie, tapos isang itlog, at saka isang ano ng cheese, tapos itong spring onion. Ayan, masarap yan pag may sabaw. Pakita ko sa iyo. At ayan na nga, kumulo na. Tapos, ilagay na natin yung noodles. Ayan. Ayan. Masarap yan pag may sabaw. Tapos, yung mga spices, ilagay natin sa sa mangkok, sa bowl. Meron pa. Ganyan lang, kasimple. Lutuin natin. Ayan. Nilagay ko na yung spices, yung mga seasoning. Tapos, ilagay na natin yung itlog. Ayan. Hirap ko lang mag-video.
Wow.
Pakulan lang natin. Ayan, pwede na yung itlog. Ilagay na natin yung cheese. Ayan. Tapos, isabay na natin yung, yung, ayan. Ganyan lang naman ako magluto. Haluin lang. Tapos, tapos na. Saka, ilagay na natin dito sa bowl. O, diba? Sarap yan. At yan, pwede na. Halo natin para mano yung spices sa loob. Spices ako ng spices. Yung seasoning niya. Mm, ayan.
Mm. At ito na, tikman na natin. Mm, sarap. Mm, sarap. Sa mga kapwa ko O F W, pwede na to sa atin. Pang mabilisan. Ah, sarap. Thank you. Maraming panonood.